Buhay at Musika Channel.
Ang aking paglalakbay sa makabagong pagtuturo. Dear BM Channel, ako po ay si Luisito, isang guro na masipag at dedikado sa aking tungkulin. Sa kabila ng aking pagsusumikap, aminado po akong nahihirapan akong makasabay sa mga makabagong teknolohiya at 21st century skills na kinakailangan sa pagtuturo ngayon. Isa sa mga pinakamalaking hamon na aking kinakaharap ay ang paggamit ng mga digital tools at online platforms. Madalas po akong nagkakaroon ng takot na baka magkamali o hindi magamit ng tama ang mga ito. Gayunpaman, hindi po ako sumusuko. Patuloy akong nag-aaral at humihingi ng tulong sa aking mga kasamahan at sa mga mag-aaral na mas bihasa sa teknolohiya. Isang araw, kinausap ko si Binibining Maria. "Maria, nahihirapan talaga akong gamitin itong bagong learning management system. Parang ang daming kailangang pindutin at intindihin." Sumagot siya, "Huwag kang mag-alala, Sir Luisito. Tutulungan kita. Madali lang yan kapag nasanay ka na. Sige, simulan natin sa pag-upload ng mga lesson plans mo." Salamat, Maria. Malaking tulong ka talaga. Minsan kasi, parang gusto ko nang sumuko, sabi ko. "Huwag kang susuko, sir. Lahat tayo nagdaan sa ganyan. Kaya mo yan," tugon niya. Sa bawat araw na lumilipas, natututo po akong mag-adapt at mag-innovate. Nakikibahagi ako sa mga training at webinars upang mapalawak ang aking kaalaman. Natutunan ko rin gamitin ang social media at iba pang online resources upang makahanap ng mga bagong paraan ng pagtuturo na mas makakaengganyo sa aking mga estudyante. Kamakailan lamang, natutunan ko rin gamitin ang iValve bilang bahagi ng aking inobasyon sa pagtuturo. Sa tulong nito, mas napapadali ang komunikasyon ko sa mga mag-aaral at mas nagiging interactive ang aming mga klase. Isang araw, lumapit sa akin ang isa kong estudyante.
Sir Luisito, nakita ko po yung bagong video lesson niyo sa YouTube. Ang galing po. Mas naiintindihan ko na yung topic. Talaga? Salamat. Medyo nahirapan ako sa pag-edit niyan, pero sulit naman pala, sagot ko. Sir, pwede po bang mag-request ng topic para sa susunod na video? Tanong ng isa pang estudyante. Oo naman. Ano bang gusto niyong matutunan? Tugon ko. Sana po tungkol sa fractions. Medyo nalilito po kasi ako, sabi niya. Sige, gagawin ko yan. Salamat sa suggestion, sagot ko. Sa kabila ng lahat ng ito, nanatili pa akong positibo at determinado. Alam kong ang bawat hakbang na aking ginagawa ay para sa ikabubuti ng aking mga mag-aaral at ng aking sarili bilang isang guro. Isang araw, kinausap ako ng aking kasamahan na si Ginoong Pedro. Luisito, napansin ko ang laki ng improvement mo sa paggamit ng teknolohiya. Ano ang sekreto mo? Wala namang sekreto, Pedro. Patuloy lang ako nag-aaral at humihingi ng tulong kapag kailangan. At siyempre, mahalaga rin ang suporta ng mga katulad mo, sagot ko. Nakakabilib ka talaga, Luisito. Sana lahat ng guro ay katulad mo, sabi niya. Salamat, Pedro. Lahat tayo ay may kanya-kanyang pagsubok. Pero kaya natin to, basta't magtulungan, tugon ko. Aking inspirasyon, ang kantang Tagumpay Nating Lahat ni Lea Salonga na may kaugnayan sa aking mga karanasan at pagsusumikap. Maraming salamat po sa inyong pag-unawa at suporta. Lubos na gumagalang, Luisito. Okay, maraming salamat, Sir Luisito. Alam niyo po, sir, isa rin akong teacher at ginagamit ko talaga ang EvalBee upang magwasto sa aking mga periodical test. So, cellphone lang ang ginagamit, smartphone ang ginagamit dito sa EvalBee para i-check yung periodical test. Para ka lang talagang nagpipicture upang mawasto ang mga test na to. At ang madali pa dito, mayroon itong test item analysis. Okay, salamat Sir Luisito. Sana maging inspirasyon ito ng iba pang mga guro na medyo kulang sa hindi masyadong bihasa sa teknolohiya. Maraming salamat sa iyong pagsulat. Ako po si Kuya Charlie, ang inyong host dito sa BM Channel.